Magandang araw po mga ka-channel. Ah, ngayon po ay nandito tayo sa Crocodile Park dito po sa Davao. Ah, pinakasikat na pasyalan po ito dito sa Davao. Ah, yan po, ah, napakalaking buhaya nila dito. Yan po ang pinakauna dito. Bago ka pumasok, yan po ang makikita nyo. Dito pala mga ka-channel sa pinuntahan namin, kinakain nila yung buhaya dito. Dito po nyo po, ah, kung alam ko ah, lumabas na rin dito sa internet yung ah, nileleksyon na buhaya. Ah, dito po yun. Bali, ang kilo po nila dito pag nagleksyon sila ng buhaya is, ang kilo po, isang kilo is one five. So ganun po kamahal yung buhaya nila dito, leksyong uh, buhaya. So ito po, uh, nandito po ako ngayon sa mga maraming ahas, ang lalaki pong mga sawa. Yan po mga ka-channel, oh, ang laki oh. Kung makikita nyo, ang laki talaga, tapos ang lapit ko pa. So parang yan mga ka-channel oh, anaconda. So dito lang pala makakita mga ka-channel yung kinakatakutan nating mga animal is makikita natin sa personal. Ito po mga ka-channel is uh, lion po. Ayan mga ka-channel, ang laki niyan mga ka-channel, dalawa sila. So dati, uh, akala ko di ako makakita nito sa personal. Akala ko sa mga T V ko lang makikita yung mga to. Uh, yun pala, makakita ko ng personal oh. Tingnan niyo mga ka-channel, ang laki niyan. Parang kung nanonood kayo ng mga video, yung mga nakikita natin sa video-video is kaga, kasing laki niya mga ka-channel oh. Ayan oh, ang laki masyado ang lion na yan. So yan po yung pinakamalaking lion nila dito. So pagkatapos niyan mga ka-channel yan, pumunta na tayo dito sa buhaya. Akala ko nung una is totoong buhaya to. Uh, ito po pala ay isang estatwa lang. Ang laki mga ka-channel oh. Pero kung titingnan mo, parang hindi siya estatwa. Parang original talaga. Ang ganda ng pagkakagawa ng uh, estatwa na to. So ito mga ka-channel, nandito naman tayo sa mga tigre. Bali yung tigre nila dito mga ka-channel, tatlong piraso to. Iba-ibang kulay. So yan, uh, puti. Ito naman ay, ayan, uh, may yellow na black. So ito pa mga ka-channel, tatlo yan. Meron pa dito sa kabila. So ito po yung nasa kabila. Ang lalaki mga ka-channel oh. So nandito pala kami sa taas nito. Dito ko binidyoan sa taas nung uh, kulungan nila. So ito mga ka-channel, ostrich naman po yung tawag nila dito. So ang haba po ng lieg. Ito po mga ka-channel, oh, dalawa, uh, bali tatlo po yan. Um, dalawa dito tapos isa dito. Tapos ang dami din kalapati dito mga ka-channel oh. Ayan po mga kalapati. And then may mga kambing din po sila dyan. Ang lalaki din po ng kambing nila dyan. Tapos dito naman po, rabbit po yung mga naka, nandito. Yung mga nakakulong dito. So yun po, rabbit po yan. Tapos uh, may nakita po akong isa na kumakain. Ayan po.
Yan po yung nalapitan namin masyado. Ah, pero hindi po sila takot sa tao ah. Ah, hindi po talaga sila umaalis. So dito naman po, ah, namangha ako masyado dito sa dami ng isda oh. Ang dami niyan mga ka-channel, grabe. Kung sabi ko nga eh, ku-, kung nakakain yung mga to, kasi kung nakakain yung mga to, naku, araw-araw kang libre siguro sa ulam. Ayan oh, ang dami, ang lalaki pa oh. Grabe, dito pa lang ako nakakita ng ganito kalalaking isda mga ka-channel. And then pagkatapos niya, nandito po tayo sa Indian people. Ah, di ko po alam kung ano yung tawag dito, pero ayan po, maganda masyado yung kulay. Ngayon lang po ako nakakita ng ganyan mga ka-channel. Bali, tatlo po sila dyan sa kulungan nila. Iba-ibang, ah, laki po. So yan po, ah, ang tawag po dyan is Indian. So ito naman tayo sa Mindanao Monitor. So ito naman mga ka-channel, di ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog eh. Pero sa amin, sa salita namin, tinatawag namin to na palaas kung tawagin. So yan po, dito naman po sa kabila ay paniki naman po yung laman. So yan po mga ka-channel, oh, mga nakasabit na paniki. Bali dalawa po sila. Yan oh, paniki. So dito naman po sa kabila ay ito po yung isang ano nila ng mga buaya. So tingnan niyo mga ka-channel, ang dami. Siguro ang laman ng ano na to mga ka-channel, ang laman ng kulungan na to ng mga buaya, siguro mga twenty pirasong buaya. Pare-pareho pa ng laki mga ka-channel, oh. Siguro dito nila kinukuha yung nililitsyon nila. Kasi ang dami mga ka-channel. Tapos meron pa yan sa kabila, ganyan din kadami. Tapos dito naman sa eagle naman to mga ka-channel. Pero hindi siya ganun kalaki ah, maliit lang. Akala ko yung mga eagle na yung nakikita natin sa mga ano na ang lalaki masyado. Pero dito po maliit lang siya. So ito naman po sa kabila, ang tawag po nila dito ay yan po. Ang hirap kasi ni. <laughs> So yan po mga ka-channel, ayan po ang tawag nila dyan. Yan po. Ay, ito po pala ay zoo dito sa Davao. So yan po, paglipat namin dito, dito ko nakita si Insan. Yan, si Mikos Mikos. Yan, ang tawag po nila dito ay King Kong ba yan? Nakalimutan ko yung tawag dyan. So yan po mga ka-channel yung pasyal natin dito sa Davao nung nagpunta ako dito. Ito po ang zoo nila dito. Ah, mas maganda po ito siguro kaysa sa doon sa Manila Zoo natin dito sa Manila. So ito po mga ka-channel, ang kagandahan kasi dito, hindi madaming tao. So hanggang dito na lang po yung video natin ngayon mga ka-channel. Maraming salamat po.